Hello po.
Ah, tuloy po kayo.
Magandang hapon, Tay. Kumusta po kayo? <clears throat>
Medyo mabuti-buti rin.
Magandang hapon, Tay.
Ay, maganda nga po.
Pwede mo po, Tay?
Ay, pwede po.
Ano pangalan ni Tatay?
Ay, Enigmago po.
Ah?
Enigmago.
Enigmago.
Opo.
Ilang taon na po kayo?
66.
66.
Oo.
Sabi nila, Tay, anong gumagapang lang daw kayo?
Gumagapang lang ako.
Since birth?
Hindi, oo, parang ano na yung ano, kasi polio ako eh.
Apulyo.
Polio.
So ilang taon ka nung nangyari yung ganyan?
Ah, mga 6 na buwan.
Ah, 6 na buwan ka pala.
Oo.
Parang since birth na, no?
Oo.
Kumusta na ang buhay dito?
Ah, mabuti rin po, pero mahirap din ang buhay.
Mahirap.
Oo. Kasi alam niyo na, padre de pamilya na ako, pero wala rin akong hanap buhay.
Opo.
Sila rin ang nagpapakain sa akin. Parang wala rin akong ay ano, hindi rin ako padre de pamilya.
Bakit?
Ay kasi ako ang dapat matulungan ko sila.
Oo.
Ako ang magpapakain. Ay ngayon, sila nagpapakain.
Ah, sila nagpapakain.
<laughs> Oo. Oo.
Ilang taon ka na, Tay?
66.
66.
Oo.
Oh. Pero yung kamay mo, Tay, malakas.
Malakas din.
Bakit parang maliit yung isa?
Oo, eh, talagang ganyan.
Ah, talagang ganyan.
Oo. Oo.
Ah, same lang o mas payat yon?
Payat 'to.
Medyo mataba to.
Oo.
Pero yung paa, walang power talaga.
Wala pa.
Pero paano ka gumapang, tay?
Gumapang lang ako, yung nakaupo.
Oo. Pero dito, paano akit ka rin mag-isa?
Hindi, kumapit ako.
Ako makapit ka.
Oo, kung hindi ako kakapit, hindi rin ako makakaano.
Balita ko tay, may anak ka daw, may asawa.
Oo.
Ilan anak niyo po?
Dalawa.
Dalawa.
Oo. Yung isa naghahanap ng trabaho, yung isa nag-ano.
Ilan taon na yung anak niyo?
26, magbe-27.
May mga asawa na rin?
Wala pa yung isa.
Ay, yung isa mayroon na. Asawa niyo nasaan po?
Ay, nandyan sabi, naglalaro.
Naglalaro na?
Bingo.
Ah?
Bingo.
Ah, naglalaro ng bingo.
Oo.
Malakas ba kitaan sa bingo, tay?
Hindi rin.
Oh.
Yung naglalaro lang.
Ah, laro lang.
Parang, libangan lang.
Libangan lang. Oh. Buti si tatay kahit ganyan, masayahin, no?
Oo, eh, siyempre, hindi ka masayahin, wala.
Malulungkot pag hindi masayahin.
Oo, lungkot. Oo, lungkot ka lagi.
Tay, paano ba maging masaya?
Ay, siyempre, laging nakangiti.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Kailangan edit tumawa, ano?
Oo.
Oo. Kasi pagka dibdibin mo yung problema, wala.
Ah, siyempre naman.
Pero matanong ko lang, tay, sabi mo 6 months ka pa lang nung napulyo ka.
Oh. Oh.
Buti nakapag-asawa ka, tay.
Hindi, nakalakad din ako. Kasi yung ano, yung polio pa lang, ay nung polio ko, maliit pa lang, siyempre. Yung alaga ng magulang, ano yan eh, yung parang tiyaga. Pinagtiyagaan ako hanggang nakatungtong ako ng 10 taon, medyo gumagapang na ako.
Opo.
Oh. Nung nakaano na ako sa ano, ay nakagapang na ako, ay gumagapang na ako, tapos pinapatayaw ako, sabi nila, tumayo ka, kumapit ka para ano naman, makalakad ka. Ay ko, inunti-unting ano, kumapit ako, nakalakad din ako ng ay ano, papaano.
Opo.
Ay, sabi niya, tumawag ka sa itaas. Sigurado pakikinggan ka niyan.
Opo.
Oh. Tumawag ako sa itaas, kahit papaano, palakarin mo naman ako. Para naman makalakad din ako. Sabi ko, talagang ganyan. Magtiyaga ka para makalakad ka, sabi niya. Nagtiyaga ako. Nang tumayo.
So, nakapaglakad ka, tay?
Hindi, sa ngayon hindi na. Dati nakakalakad ako, 5 taon na ngayon.
Ah.
Bali 5 taon na.
Nung bago ka magbinata, hanggang magpamilya ka, nakakapaglakad ka.
Oo, nakapaglakad ako.
Tapos ngayon medyo nagkaedad na, 5 years nang hindi ka na nakalakad ulit. Sa medyo humina na siguro yung mga ano mo,
To, yung ano, yung buto.
yung buto.
Kaya,
Oo.
Sabi ko, sa Panginoon na lang ang bahala sa akin.
Oo. Oo. At least, Tay, yung panalangin mo na sana makalakad ay binigay ni God.
Makalakad. Oo.
So, yun yung dahilan para nagkaroon ka rin ng pamilya.
Ay kung hindi ako tatawag sa ano pang silbi natin, kung hindi tayo tatawag sa Kanya.
Oo. Opo.
Siya lang ang nagbibigay sa atin ng buhay. Ng kailangan konting tiyaga sa buhay.
Konting tiyaga.
Para laging may ay kung may tiyaga, laging may nilaga.
So, Tay, ngayon, paano kayo nabubuhay sa araw-araw? Saan kayo kumukuha ng pagkain? Anong pinagkakakitaan?
Ay kung minsan, yung mga ano diyan, kaibigan, nagbibigay-bigay, ganyan.
Opo.
Kaya ayun. Oy, magbigay itong isang kilo. Oh.
Nabigas.
Oo.
Ah, nangihingi-hingi ka, Tay.
Oo. Bibigay sila ng isang kilo. Kung minsan kalahating kilo, kung mayroong ano man. Basta mabigyan lang ako. Kung hindi naman ako mabigyan, oh, wala naman sila, di ba?
Opo.
Ganyan. Sabi ko, oh, konting ano lang.
Nung malakas ka pa, Tay, bago ka mag-asawa, nagkaroon ka rin ba ng trabaho?
Ay, meron akong tindahan. Meron, oo.
Sari-sari store. Ngayon, wala na.
Wala na dahil siyempre wala akong trabaho, napapakain ko sila, ginagastos namin, kinukuha namin sa araw-araw. Siyempre wala rin akong, oo, nababangkrap ako.
Nabankrupt. Ah, ganun ba yun, Nay? Pag may tindahan, walang trabaho, mababankrupt?
Oo, siyempre saan ka kukuha ng ipapakain mo sa pamilya mo?
Oh.
Wala rin. Doon ka kukuha sa tindahan mo.
Oh. Di bali at this time, maswerte ka pa rin.
Oo.
Kasi sabihin natin na nagkapulyo ka. Kasi maraming may mga natulungan na akong ganyan. Parang since birth, nagkapulyo, hindi nagkakaasawa. Kasi siyempre, kung iisipin mo nga naman, paano pabubuhayin pamilya kung hindi makalakad?
Oo.
Pero napakalaki mo kasi nagkaroon ka ng pamilya. Di ba? Kahit tumanda ka, may anak ka na tutulong.
Oo.
Di ba?
Ay, malaking pasasalamat ko sa ganun.
Salamat kay God. Ano apelyido nyo rito, Tay?
Mago.
Hmm?
Mago.
Mago.
Oo.
Hmm. Sige, Tay. May bibigay akong ano, sabi mo, mingi ka kilo-kilong bigas eh. Bigyan kita isang sakong bigas.
Oo.
Pahingi isang sakong bigas, guys. Ayun.
Ay, salamat, sir.
Ha?
Salamat, sir.
Walang anuman po.
Ay, Talagang hulog kayo ng langit.
<laughs> Opo.
<laughs>
Natutuwa ako sa'yo, Tay, kasi after all ng kalagayan mo, masayahin ka pa rin.
Ay dapat lang na masaya ka sa buhay kasi malungkot ka lagi kang nakasimangot, eh. Anong makikita sa'yo ng mga tao, nakasimangot na naman 'yan, ano ba wala akong mapapala sa kanya 'yan.
Oo. Oo.
Kailangan ay lagi kang masaya.
Tsaka ano pagka umaga, gagapang ka rin dyan sa kalsada.
Oo, gagapang din.
Hindi ka nagwi-wheelchair, Tay.
Meron akong wheelchair din mahirap din, eh, dahil kundi oo.
Ganito, ano? So, mas maganda gapang na lang.
Oo, gapang na lang. Inaano ko na lang kung doon ako pupunta yung
Oo.
Mari.
Pero yung mga anak mo, normal naman.
Ah, normal.
Oo. Yung asawa nyo, anong trabaho niya nung kalakasan?
Labandera.
Ah, labandera.
Hindi naman araw-araw naglalaba, oo.
May laba, opo.
Dalawang beses sa isang linggo.
Dalawang beses isang linggo.
Oo.
Thank you, Kuya Jesse. Pakibuhat.
Ay oo.
Ito, Tay. Oh, sabi ko sa'yo kasi alam kong siyong mabuhat.
Ah.
Ano masasabi ni Tatay? May blessing.
Ay, laking pasasalamat ko sa iyo. Sa una, Panginoon, oh, pangalawa sa inyo.
Yes po. Oo.
At kasama na yung mga kasama mo.
Oo. Ano ulam nyo kanina, Tay?
Ay, ulam namin, kare-kare.
Kare-kare.
Kare-kare dahon-dahon yun.
Anong dahon-dahon? <laughs> Kala ko.
Malunggay, tapos kamote, saluyot, oh.
Oo. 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 Paano luto?
Ah, linagyan ng ano, ng bagoong.
Ang nilagyan ng bagong sinabawan lang.
Oo.
Ay, healthy yun.
Oo. Kasi
Mamayang gabi tayo, ano ulam nyo?
ay, wala yung pagkaalam ko wala.
Ha?
Pagkaalam ko wala.
Ang pagkaalam mo, wala.
Oo, dahil mahirap kasi dahon-dahon na kanina nung tanghali, ngayon, ay mamaya, oh, baka mamaya, ewan ko lang kung bagoong, di bale basta merong ano, oo, basta merong maulam, oo.
Oo. Oo. Basta may maisaing. Basta may maulam kahit ano.
Sa akin wala, wala 'yan.
Oo.
Gusto ko 'pag oras akong may bigas, may iluluto, magluluto, pagkatapos kakain, kahit na bagoong lang kumain ka dahil happy na.
Happy na. Oo. Pero ano paborito mong ulam, tay? Pag may pambili, halimbawa.
Ah, lahat ay paborito ko kahit na maliit lang na karne gano'n, siyempre medyo para lumakas-lakas naman ng konti.
Oo. Ah, lumakas-lakas na.
Ah,
Pansahog lang, kahit pansahog lang.
oo.
Liempo.
Ay, malaki-laki na rin yun.
Ha?
Liempo, oh, pwede rin, oo.
Oh. Pwede na rin. Masarap pag liempo, tay.
Oo.
Gaano ka kadalas sa makapag-ulam ng liempo?
Ay, hindi pa ako nagpag-uulam ng liempo.
Hindi ka na <laughs> hindi ka nag-uulam.
Hindi pa, sa talang buhay ko hindi pa.
Anong naulam mo karne? Pata.
Ay pata mata ay bihira.
Bihira din.
Oo, yung ano, yung buntot ng baboy, ayun lang, ay, oo, parang ano rin.
Oh, buntot lang. Ay, ritaso. Bigyan kita pambili liempo na, ay tay.
Oh, oo.
Ha? Para makaulam ka naman.
Oo.
Ha?
Oh.
Oh, pambili liempo.
Oo, ay salamat.
Ha?
Oo, mayroon na akong oh, makakabili na ito.
Makakabili na ba ng liempo yan? <laughs> Dagdagan natin tay.
<chuckles> Ay, salamat ulit, oh,
Ha? Para liempo ngayong gabi.
Oo.
Bukas, ito, ano?
Ah, eto, dahon-dahon, oo.
Down, down. Hindi, kailangan nyo masarap.
Ay, yung karne na lang, eh, ma-high blood naman ako niyan.
Ah, ma-high blood mo. O, sige, dagdagan ko pa tay.
<laughs> Oh, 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 salamat.
Ha? Oh. Oh, ilan na?
Oo. 2,000.
2,000. Ano pa?
Oh.
Oh, 3,000.
3,000, salamat.
Ha? 4,000.
4,000, 5,000, oh.
5,000. Oh. Happy ba tay?
Happy na.
Sana tay napasaya kita sa araw na ito.
Oo, ah, maraming salamat Panginoon. Sa inyo, sir.
Daddy Frankie po.
Ay Daddy Frankie.
Oh. Happy ba?
Sana, happy sana maulit pa ito.
<laughs> Ha?
<laughs> Ah, oo.
Oo, lagi lang tayo magpe-pray. Yung 500 bigay mo kay nanay.
Oo, ah.
Pambingo. Ha? Pwede ba yon?
Opo. <chuckles>
<laughs> Masama yon. <laughs> Libangan lang.
Hindi, libangan lang 'yan para hindi sila malungkot dito sa ano dahil walang ano, hindi masaya.
Oh, hindi sila masaya.
Oo, kahit na papaano.
Oo. Oo. Sige tay ha. Salamat ha. God bless po.
Oo, salamat.
Yan. Masayahin si tatay mga kababayan.
Ah.
Kahit na ganyan ang sitwasyon ni tatay, napaka masayahin niya. Sana lahat ng tao ganyan. Huwag natin dibdibin ang ating problema. Habang, sabi nga nila mga kababayan, habang tayo'y nabubuhay, may nakaakibat na problema. Pero lahat ng problema, may solusyon at may paraan. Tay, anong masasabi mo't nakatanggap ka ng blessing sa araw na ito?
Ah. Ay malaking pasasalamat ko sa blessing na ito dahil at ay sila naman ay maraming salamat pala sa inyo. Ah, ano ang pangalan?
Daddy Frankie po.
Daddy Frankie, dahil ikaw ang nagbigay, malaking pasasalamat ko sa iyo dahil ikaw ang nagbigay, ikaw ang blessing ni Lord.
No.
Oh.
Oo.
'Di ba?
Opo. <laughs>
Kung wala ka, hindi mo sila matutulungan, may mga tao.
Mm. Opo.
Kaya Daddy Frankie, maraming maraming salamat sa binigay mo na ito.
Walang anuman, Tay.
Ah, ah,
Tay, kung anuman po yung naibigay ko, ay kaloob pa rin po ni God yan.
ah,
Masaya po ako nakapagbigay sa inyo at mas masaya ako dahil ginawa ako ni Lord or ako yung naging kasangkapan para magparating ng mga blessing biyaya.
correct.
No?
<chuckles>
Dahil hindi po magaganap yan kung hindi kagustuhan ng Panginoon.
Ah, ah,
No? Kaya ako'y masaya din dahil nakilala ko kayo at isa kayo sa inabot ng programa namin. Maraming maraming salamat, tayo.
maraming magandang hapon din.
Magandang hapon. Maraming maraming salamat din po sa inyo lahat yan mga kababayan na nanonood ng programa ng Team Daddy Frankie. Muli po ako'y maglalambing sa inyo mga kababayan. Share po natin tong videos natin para mas makatulong at mas lumawig pa ang pagtulong ng Team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po sa atin lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. God bless po.